Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sobrang takot na takot si Beatrice nung ipapuporensik ni Napoy ang corkscrew dahil kapag may bakas na lason ito, ang ibig sabihin si Beatrice ang pumatay sa kanilang ama. Galit na sumugod si Diana sa mansyon dahil pinapatuloy pa rin ni Napoy ang kanyang pag-imbestiga. Nagalit din si Tasha sa panunugod ni Diana sa mansyon at nagtanong siya kay Diana kung bakit lahat sila ay galit na galit sa pag-imbestiga ni Napoy. Bakit magkakonsyaba ba sila sa pagpatay ni Gustavo? Hindi pinatulan ni Diana ang galit ni Tasha at binalaan lamang niya ito na mag-ingat sila dahil hindi basta-basta ang binabangga ni Napoy. Gayon pa man, sobrang natatawa si Christoph sa relasyon nila Tasha at Napoy. Ang sabi pa niya na kahit minamanahan pa siya, poor pa rin ang taste nito. Ang sabi ni Diana na galing din naman siya sa hirap. Ang sagot ni Christoph, I know how to return a piece of garbage into the something priceless. At hinalikan niya si Diana. Pero tinatago ni Diana ang kanyang galit para kay Christoph. Habang si Christoph, sigurado siya nito na si Beatrice ang pumatay sa kanilang ama. At sobrang masaya pa sila ni Margaret dahil mapapasa kanila ang share ni Beatrice. Si Beatrice ba talaga ang pumatay kay Gustavo? Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.